Labo naman ito LALAMOVE. May, may, may kargamentong ikinarga, tapos inireport mo, tapos sabi mo, nahack.
Actually, opo. Mhm.
Sabi nga nila, nahack ka nga, tapos binan ka lang.
Mm. Yes.
So ano yun, gano'n na lang, wala ka ng trabaho?
<laughs>
<laughs>
Narito na ang sumbungan ng kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Hello mga boss, si Eli San Fernando po ito, ito ang inyong kinatawan sa Kamanggagawa Party List. Uh, Dito naman tayo sa isang episode ng Sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama natin si Boss, anong pangalan niyo, Boss?
Yun.
Rolito Mogol.
Yan, si Boss Rolito. Boss Rolly.
Paki pakilala po kayo sa camera.
Pakilala po muna kayo, Boss Rolly.
Ah, magandang hapon. Ah, ako si Rolito Mogol, fifty-five years old ng Quezon City.
Ayan. Okay, ano bang atin, boss? Anong sadya? Anong, anong may paglilingkod namin?
Bali, ah, Congressman, ah, bumibiyahe ako sa Lala.
Uh, Eli na lang. Hindi ako sanay na
May
Sir Eli,
congressman.
multa, dapat multa.
Melda, isang daan, <laughs> isang daan piso.
<laughs> May multang isang daang piso.
ayaw mo nga pala magpatawag ng congressman.
<laughs> Oo. <laughs>
Anyway, ah, bumibiyahe ako sa LALAMOVE since twenty twenty-three.
twenty-three.
Ah, nag-start ako sa LALAMOVE.
Mm-mm.
Then, una okay naman. Hanggang sa later on, bumiyahe na ako ng, kasi yung binibiyahe ko dati adventure.
Mm-mm.
So, humina na yung kita niya hanggang sa nag-explore ako, nakita ko yung mga malalaking sasakyan.
Oo.
Walang gaanong ano, walang gaanong problema, walang gaanong nagko-complain. So, nag-try ako.
Mm.
Ah, nangamuhan na lang muna ako.
Mm-mm. Okay.
Ngayon, ah, bumiyahe ako ng LALAMOVE aluminum ah, truck.
Aluminum truck.
Parang yung ano yan, yung L three hundred ba? Parang gano'n?
Ah, yung four wheels na close van, sir.
Ah, okey. Malaki, yung malaki.
Four wheels na. Ah, okay.
Oo, close van.
Ano tawag sa inyo? Partners din? Sa LALAMOVE?
Sabi nila.
Partners. Ah, okay, okay.
Puno.
Partner. Ah, sige, boss.
Oh, sabi nila. So, ah, last July, ah, kumukuha ako ng booking, madaling araw yon. Um, normally, nagme-message kami doon sa, kasi may messaging doon sa application ng LALAMOVE.
Mm-mm.
Nag-message ako sa kanya, sabi ko sa sabi ko doon sa nag-book, ah, ano po yung ikakarga? Sagot sa akin, ah, na-pick up na raw yung kahapon pa.
Mm.
So, sabi ko, sige po, ipa-cancel, ipa-cancel na lang kasi pag kami yung nagka-cancel, yung rating namin bumaba, bumababa.
Mababawasan kayo. Oo.
Mm.
At pag bumaba yung rating namin hanggang sa masususpend siya, hanggang sa mababan na siya.
Mm.
Oo.
So, pag sabi ko ng ganun, segundo lang, siguro mga five seconds, May tumawag sa'kin.
Okey.
Pagtawag niya sa akin, ah, nagpakilala siya na taga Lalamove siya. So, hindi ko naman inaakala na hindi siya taga Lalamove kasi kakakausap ko lang, eh, seku segundo lang yung
Oo,
Mm.
pagitan, eh.
oo.
Oo, ah normally tinanong niya ako, ah, bakit nagpapa-cancel si client? Eh, sabi ko ano kasi na-pick up na raw kahapon pa.
Na-pick up na, mm.
Mm.
At saka yun din ang isang pinagtataka namin diyan sa Lalamove, bakit may mga pumapasok na booking na kahapon pa na-pick up pero ngayon palang pumapasok na napi-pick up pa rin ng
Mm.
Oo.
mga tumatakbo.
Nagdo-double booking 'yan malamang.
So, hindi ko iniisip na hindi taga Lalamove kasi, ah, nagpakilala siya nga ng taga Lalamove and then sabi niya, "Ah, sige i-cancel na lang natin," sabi niyang gano'n. Hanggang sa tiningnan ko yung yung account ko sa Lalamove, naka-log out na.
Oo.
Nila-login ko siya, hindi ko na masya hindi ko na siya ma-login.
Na-ban ka na.
Nakakuha na.
Yes, na-ban na siya, ah, na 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 na-hack na siya. Yung account ko ang ginamit sa pag-pick up ng mga ng mga, ah, kargamento, pero ibang truck yung ano, yung pumick up sa kanila. And then, ang resolution nila, iba-banned na yung account ko.
Hmm, okey.
Okey. Ano, so na-ban na?
Banned na.
Mm.
Banned na siya.
So, hindi na hindi ka na nakakabiyahe ngayon?
Hindi na po.
Anong resolution nila paano sa trabaho mo?
Wala silang sinabi sir, eh, wala po.
As in binan lang?
Banned lang.
July pa ito?
July.
So, na wala kang biyahe?
Wala po.
At walang resolusyon itong Lalamove?
Wala po.
Hindi ka pinalitan, hindi ka pinagrehistrong bagong account?
Walang kahit ano?
Hindi rin po, eh. Wala pong ah, actually, ah, ang kung hindi ako nagkakamali parang naitanong ko nga sa kanila kung maayos pa, hindi na raw.
Bakit daw? <chuckles> <laughs>
So, ano yun, gano'n na lang, wala ka ng trabaho, gano'n?
Wala na, wala na ho, eh
Ang labo naman nitong Lalamove, eh, may yung account mo na-hack, may gu may kargamentong ikinarga, tapos ini-report mo, tapos sabi mo na-hack, sabi nga nila na-hack ka nga, tapos binan ka lang.
Hmm. Actually opo. Mhm. Mhm. Mm. Yes, gano'n lang po.
<laughs> Labo, Lalamove.
Eh, pero teka, ano ano ang kontrata niyo ba diyan? Sa la may kontrata ba kayong pinirmahan sa Lalamove?
Wala naman kaming wala naman kaming ano, basta yun nagpa-activate lang kami ng account.
Dun nung nagpa-activate kayo wala kayong pinirmahan kahit ano?
Wala naman po, kasi online naman siya, eh.
Mm. Walang onboarding process, gano'n?
Mm.
Meron naman, parang yung training online,
Mm.
Oo.
ah, training siya na, ah, ganito yung pag-pick up, ganito yung pag-top up, ganito yung pag-drop off.
Mm.
Ah, eto yung proseso ng ano, tatawagan mo si si client.
Oo.
Ba 'pag bago ka pumunta sa Pick up, tatawagan mo si client, bago ka pumunta sa drop off, tatawagan mo si client, parang gano'n.
Ah, gano'n, oo, mas gano'n.
So
Kasi ito yung malalaking kargamento 'to, eh, kasi ma truck sila, eh.
Oo.
Truck po kami.
Parang ano 'to, eh, parang s Transportify.
Oo, oo, Transportify.
Hmm, meron din ako sa Transportify.
Oo, parang gano'n kayo na ano. So, ah
Lala parang ang labo, o <chuckles> na nalalabuan ako dun sa
Medyo malabo talaga kasi 'pag mga gig workers na ganyan, deliberately talagang pinapalabo yung relationship nila. Ano ba, contractor ba, employee ba,
Mm.
Mhm.
Mm.
agent ba, et cetera.
Mhm.
Hindi nila yan talaga nililinaw.
Mm.
Basta lang nasa onboarding process ka kasi ano yan, maglo-load ka yan sa kanila, eh. 'Di ba magta-top up ka kay Lalamove?
Mm, mm.
Yes po.
Tas every gamit mo ng app niya, pagka kinlik mo yung trabaho, babawasan nilang twenty percent lang yun.
twenty percent.
Mm.
Yun lang yun. So, yung platform lang ang kay Lalamove, tapos, ah, kikita na siya doon sa trabaho mo kasi yung truck mo sa'yo yan, 'di ba?
Hmm.
Mm, tama.
Bi- Binabayaran mo yan ng monthly malamang.
Hmm, hmm.
'Di ba lahat yan, ah, ikaw makikipag-usap sa kliyente.
Hindi, yung truck na binibiyahe ko sir ano, ah, bale bina-boundaryhan ko lang.
Ah, bina-boundary.
Ah, okey.
So, nagrerenta ka lang na ano.
Oo.
So, wa- walang walang capex si ano, capital expenditure si si Lalamove.
Oo. Lalamove, oo.
Tubong lugaw lang talaga. Tapos ayan nga, kapagka wala ka ng pakinabang sa kanila, eh, para ka lang basurang itatapon.
Yan, ganyan na.
Eh, wala, na-hack ka, eh.
Hmm.
So, ban ka na, wala na. Eh, paano yung binabayaran?
Ang an ang ano ko po doon kasi, ah, although meron naman silang mga ina-advertise na ano, na na 'wag magbibigay ng O T P, kaya lang ho kasi, doon sa sistemang gano'n parang may mga pangyayari na hindi naman namin alam na kung sino yung kausap namin talaga, eh.
Hmm.
Mm, tama.
So, parang parang ano, parang at may mga naba nababasa rin ako na gano'n din yung nangyayari dun sa iba.
Hmm.
Pero ang ano kasi diyan, sir, ito ah, sa, sa legal. Ah, una kasi kailangan mo na ma-determine ano ba ang inyong re- re- relasyon doon sa Lalamove.
Mm.
Independent contractor, partner, agent, o empleyado.
Mm.
No? Siyempre, ang uh, what would determine that is paano yung relasyon ninyo ni ano talaga, ni Lalamove, no?
Ni Lalamove.
Ah, meron ng kaso kasi nito sa, I think sa Davao eh. Grab naman. Same na same na ano.
Mm.
Although wala pa Supreme Court case eh, yung Grab case na yon. Pero sa Court of Appeals, if I'm not mistaken, dineclare ng Court of Appeals na regular yung mga ganitong klaseng arrangements, no?
Mm.
So, tingin ko, ah, kung ma-establish natin na regular ka, kung titignan ko yung mga dokumento mo mamaya, ah, pwede tayo magkaso ng illegal dismissal and regularization.
Hmm. Hmm.
Ano ibig sabihin nun?
Mm.
Kasi kapag ka ikaw ay isang regular na empleyado, hindi ka po pwedeng tanggalin basta-basta dahil na-hack lang o ibaban ka lang yung account mo, hindi ka po pwedeng gawin na gano'n.
Hmm.
Kasi nga, may responsibilidad ang employer na doon sa kanyang empleyado.
Mhm.
No, may labor code eh, na hindi pwedeng bas- may security of tenure na tinatawag sa konstitusyon natin.
Mm. Mm.
Ibig sabihin nun, hindi ka pwedeng tanggalin basta-basta na lang sa trabaho.
Hmm.
So, Pwedeng uh, namin matulungan sa pamamagitan ng pagtulong sa'yo sa pag-file ng kaso, no, sa National Labor Relations Commission, illegal dismissal.
Hmm. Hmm.
Actually, siya ang una sa Lalamove. Although marami nagme-message, alam ko sa page mo, pati sa page ko na sa mga Lalamove.
Oo. Puro, oo.
Dahil uh, ibang, ibang, ibang usapin pa dyan yung incentive program, iba, ibang, ibang usapin pa dyan yung mga conditions of work dyan sa,
Tama si sir. Oo. Mm.
Hmm.
sa Lalamove. So, kasi si Lalamove, yung mga platform na yan, yung mga gig, uh, ano na yan, uh, apps, ang laging gusto nila, eh, independent contractor.
Mm.
O kaya walang
Hmm.
Para hindi tali, oo.
kontrata. Uh, para hindi sila tali, kita lang sila ng kita. Walang responsibilidad.
Hmm.
All benefits, no responsibility.
Mm.
Hmm.
Mm.
Siyempre, sa parte ng manggagawa, ang gusto natin, seguridad ng trabaho, diba?
Tama.
At saka uh, yung benepisyo. Yun lang naman, na hindi ka gigising bukas, mangangamba na wala ka na palang trabaho.
Mm.
Tsaka yun na rin po kasi yung pinanggagalingan ng ano namin, yun na rin po yung pinanggagalingan ng kabuhayan talaga namin.
Tulad nung nangyari sa'yo.
Kumbaga, itinuring na talaga namin na trabaho namin siya,
Mm.
Mm.
propesyon namin.
Araw-araw kasi yan, di ba?
Yes po.
Uh, buti naglakas kayo ng loob na ano.
Mm.
Uh, ma- kasi ang dami, nag, ang dami nang nagme-message sa Facebook eh.
Oo, pero oo.
Pero walang nagtutuloy ng kaso eh. Buti kayo, lumakas ang loob niyo na magkaso.
Oo.
Ah, siyempre po kahit na ano kinakabahan din ako pero, ah, ang sa akin naman dito wala naman akong masamang sinasabi.
Mm.
Ah, ang sa akin lang ho dito, sa tingin ko lang may karapatan din naman siguro ako na malaman kung ano yung karapatan ko patungkol dito kasi ang pakiramdam ko po kasi yung pagkakatanggal sa akin parang, ah, hindi naman gano'n ka kasi matagal din twenty twenty-three, opo, twenty twenty-three pa po ako bumibiyahe.
Tama. Mm. Hindi makatwiran. Mm.
At sa matagal na panahon din naman, ah, inaalagaan ko rin siyempre yung reputasyon ko dun sa sa company at siguro hindi naman ako tatagal ng gano'n kung ano, kung pangit yung ano, pangit yung naging ano ko.
Mm. Tama.
So, yun lang naman po sa akin dun.
Mm. Yung mahal, mahalaga po yan na pumunta kayo dito at na yun nga, naglakas ng loob na makipag-ugnayan sa amin.
Hmm.
Kasi mahirap naman namin ilaban yung karapatan ng mga manggagawa kung hindi kayo mismo yung titindig para sa karapatan ninyo.
Hmm. Hmm.
Ano yung paglalaban natin <laughs> kung hindi mismo yung mga manggagawa?
Hindi, kahit sa pag-file pala ng kaso, di naman tayo pwede mag-file ng kaso eh.
Sa pag-file pa, oh, we cannot file on behalf nyo.
Siyempre, may pirma yon.
Hmm.
Tama.
Uh, may pirma ng manggagawa yun, ng magkakaso talaga.
Uh, kaya ma- mahalaga po yan na kayo ay nandito rin at naglakas ng loob na makausap itong sumbungan ng kamanggagawa.
Hmm. Actually, siguro may mga iba rin kasi may mga marami rin akong nababasa pero hindi ko lang alam kung anong problema nila, pero may mga nababasa rin ako ibang mga problema.
Mm.
Sa lahat yan, sa lahat ng, ng platform actually.
Oo.
Grab, Lazada, Foodpanda, Lalamove.
Hmm.
Iba-iba yan, iba-iba yan.
Kaya paulit-ulit yung pakiusap natin sa mga bossing natin. Mga boss, eh kung pakiramdam nyo o alam nyo sa loob nyo na kayo ay, yung mga karapatan nyo ay naapakan, nayuyurakan, pakiusap namin, eh, makipag-ugnayan po kayo dito sa Sumbungan ng Kamanggagawa. Ah, hindi naman namin, siyempre, susuportahan namin kayo at sasamahan namin kayo. Pero then again, paano namin ipaglalaban yung mga karapatan at yung mga karaingan ninyo kung hindi kayo mismo titindig? Wala naman dapat ikatakot. Ano?
Uh, tsaka itong show natin na to, kaya actually matagal na namin ginagawa ito eh.
No.
But ako, personally, more than ten years ko na ginagawa ito.
Mm. Mm.
Pero recently lang namin itong binibidyohan, ina-upload sa social media.
Mm.
Para saan po yun? Siyempre, para makita ng mga ibang kamanggagawa natin na merong paraan para lumaban.
Tama.
Para malaman ng mga kamanggagawa natin yung kanilang karapatan at para sa ganun, mailaban.
Kung anong karapatan. Tama.
Pero again, lagi ko sinasabi sa mga nakakausap natin, dapat kasabay natin yung manggagawa na lumalaban.
Tama.
Hindi po kami hero. Hindi kami savior, ha?
Ayun! Yun ang kaibahan ng sumbungan.
Huwag niyong iasa lahat sa amin.
Pag ayaw nyo, di ayaw.
Uh, kasi, <laughs> hindi, kasi, di ba, ano eh, yung mga iba, there's a tendency na, na i-view, lalo na ikaw, na sikat na sikat ka ngayon, na ikaw ay superhero, na kaya mo solusyonan lahat, di ba?
Iasa, oo. Kaya nga, kaya nga.
Pero lagi rin, lagi mo rin naman sinasabi, boss, hindi namin kaya to na mag-isa.
Hindi ko kaya mag-isa.
Diba? Hindi natin kaya to na kami-kami lang. Kailangan yung mga manggagawa mismo, lumaban sila.
Tama.
At kapag ka kayo ay lumaban, yun, asahan ninyo, nandun kami sa likod ninyo lahat.
Ayun. Oo, likod, harap, gilid, yun.
Harap, gilid, <laughs> kung saan man.
Kung saan man.
So, ano, uh, tutulungan natin si Sir para makapag-file ng kaso.
Oo. Oo. We will support, oo.
At yung mga iba pang Lalamove na riders na natatakot dati, na ngayon na nakapanood ito at gustong mag-file ng kaso at lumaban, uh, makipag-ugnayan lang kayo.
Mm. Mm.
Meron dyan yung aming link. Uh, mag-fill up kayo ng form dyan at para may makakausap sa inyo na, na staff natin.
Mm. Mm.
No?
Mm, at para kay boss, al- kung napanood mo naman na, nakahain na yan sa Kongreso. May resolution tayo na final eh, para ipatawag yung mga e-commerce platforms gaya ng Lalamove. Kasi sandamukal na reklamo ang dumarating sa amin. Eh, kailangan na merong congressional oversight at magkaroon na, tignan natin kung may mga batas na pwedeng i-review, gawin, o implementation para matigil na yung mga ganyang mga sitwasyon ng ating mga manggagawa sa mga e-commerce platforms. At maproteksyonan yung mga gig, gig workers. Ayun.
Yun. Baka may final words po kayo sa Lalamove.
Oo. Ayan.
Ako, ang gusto ko lang po ay maghanap buhay at mabuhay ng marangal.
Ayun. Ayun. Ayun.
Wala po akong ibang intensyon kundi makapaghanap buhay, makabalik ho sa hanap buhay.
Mm. Mm.
Kasi, ah, sa loob ng dalawang taon mahigit, ah, yan na po yung naging ah, bread and butter po namin at saka ng pamilya ko. Yun lang po at sana, ah, maayos po yung mga problema natin.
Oo. So yan mga boss, again, nakikiusap ako sa inyo mga boss. Uh, tumindig po tayo sa ating mga karapatan. Kung alam ninyo, feel ninyo na nalalabag po ang inyong mga karapatan, bukas po ang sumbungan ng kamanggagawa. Di po kami mga savior, di po kami mga tagapagligtas, pero kapag sa punto na kayo ay nagdesisyon na lumaban, tumindig para sa inyong karapatan, kasama niyo po kami.
Sige po, ako po ulit si Jen ng Batas Manggagawa. Sana uh, samahan niyo kami ulit na next time at uh, unti-unti nating uh, susolusyonan yung mga problema na mga dumudulog sa amin ng manggagawa. Again, mahirap po ilaban ang isang tao na ayaw ilaban ng kanyang sarili. Kaya pero po kayo, pag, kapag, kapag kayo po ay lumaban sa inyong karapatan, nasa likod, harap at gilid nyo nga kami ni Eli.
Mm-hmm.
At buong staff namin, hindi lang po kami ito, marami po kami staff sa likod ng camera.
Oo, hindi lang kami dalawa, siyempre.
So yun po, sana magsama-sama ulit tayo sa susunod na linggo para sa susunod ulit na episode ng Sumbungan ng Kamanggagawa.
Sumbungan, kamanggagawa.
Dahil ang batas dapat maging sandigan ng lakas.